Alam niyo ba kung ano ang itsura ng Pilipinas? Ito ang mapa ng Pilipinas. Ang Pilipinas ay isang kapuluan, binubuo ng mga pulo. Merong maliliit, merong malalaki. Sa paligid nito, puro dagat. Kung titingnan natin ang Pilipinas mula sa itaas, binubuo pala ito ng maliliit at malalaking pulo. Mayroong alamat kung paano nabuo ang kapuluan ng Pilipinas. Pakinggan natin. Ayon sa alamat, noong araw ay may isang malaking ibon na napagod sa kalilipad. Pero wala siyang mahanap na pulo kung saan pwede siyang lumapag.
Kwak! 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 Saan kaya ako pwedeng bumaba? Kwak!
Matagal na lumilipad ang malaking ibon. Napagod ang mga pakpak niya. Kailangan niyang magpahinga. Dapat makakita siya ng lalapagang pulo. Noong unang panahon daw, magkaaway ang ulap at dagat. Kinausap ng ibon ang ulap.
Kwak! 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 Pakinggan mo, ulap, ang sinasabi ng dagat, ha? Pakinggan mong mabuti, ulap, ha?
At pinakinggan nga ni Ulap si dagat. Narinig niya ang sinasabi nito. Whoosh! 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 Ang akala ni Ulap, may sinasabing masama sa kanya si Dagat. Sabi ng sabi ito ng whoosh! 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 Kinausap din ni Ibon ang dagat.
Kwak! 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 Dagat! Dagat! Bah! Tingnan mo si Ulap, ha? Tingnan mong mabuti si Ulap!
At tumingin ngang pataas ang dagat sa ulap. Nakita ng dagat na nakasimangot ito. Kaya lalong nilakasan ng dagat ang kanyang wash, wash, wash. Akala ni Ulap ay iniinis siya ni dagat kaya't nagalit si Ulap. Binato niya ng malalaking bato si dagat. Brum, brum, brum! Galit na galit si Ulap at naghagis pa siya ng ilang kidlat. Aray! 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 Nasaktan si dagat sa mga batong inihagis ni Ulap, kaya gumanti siya. Whoosh! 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 Pinilit na abutin ni Dagat si Ulap at ang mga batong binagsak ni Ulap ay dinurog niya ng dinurog. Whoosh! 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 Matagal bago natigil ang pag-aaway ni Dagat at Ulap. Umakyat ng umakyat si Ulap para hindi siya maabot ni Dagat. Biro niyo, ang mga batong itinapon ni Ulap kay Dagat ay unti-unting nagkaroon ng mga tanim. Tinubuan ito ng mga puno. Alam ba ninyo kung ano ang nangyari sa malaking ibon? Patuloy pa rin siyang lumilipad at naghahanap ng pulo na pwedeng babaan.
Kwak, kwak, kwak! Saan kaya ako lalapag?
Hanggang isang araw, sa wakas ay may nakita siyang mga pulong malalaki at maliliit.
Kwak, kwak, kwak!
Kay ganda naman ng mga pulong ito.
Kwak, kwak, kwak! Dito, dito ako lalapag!
At doon nga, sa isa sa magagandang pulong ito, lumapag ang malaking ibon. Alam ba ninyo kung ano ang tawag ngayon sa magandang kapuluang yon? <laughs> Ang kapuluang yon ay walang iba kundi ang Pilipinas.